Good morning. Yan po ang ating ginawa kahapon ng hapon. Hindi pa natapos. Nagpo-pruning tayo ng ating mga puno ng prutas at mga halaman. So ito naman tayo ngayon, maagang maaga gumising dahil pipick upin yung mga basura. Ang basura ngayon ay gamit, ito yung mga basura natin sa ating tindahan. So ang basura ngayon ay itong cardboard. So kailangan natin ilabas kasi maaga ipipick upin. At sisirain natin yung mga ito at itali kagaya nito. At ang mga damit, mga ganyan sa gamit na tissue, recycle guys. Tatapon. Mga libro. Ang daming gawin, di ba? Teka.
Ito po ang aking ginagawa sa once a week, every Monday. Tapos, kailangan maaga kang gumising or pwede din. Minsan kasi hindi ako makagawa before Monday, Sunday ng gabi. Kasi sa araw-araw na mga ginagawa ko, napapagod yung aking katawan. Tapos mag-i-edit pa ako, meron pa akong YouTube channel at meron pa akong reels. Ganon kasi ang rotation ng aking buhay araw-araw. Kaya wala talaga akong time maglakwatsa kasama sa mga aking customer, mga amiga, amigo. Magyaya ay iwas talaga ako kasi yung time ko na pahinga ay kulang. So doon ko ibubuhos pag magkaroon ako ng sariling time, doon ko ibubuhos. Natutulog ako guys. Ayan po yung mga boxes ay yung ginagamit sa aking tindahan. So kukunti lang po yan dahil yung iba ay ni-recycle ko na. Ginagamit ko sa mga nag-o-order online. So ipapadala ko sa kanila. Yan ang ginagamit ko guys. Dito kasi sa Japan, hindi maarte pag naghulog ka sa post office or ibang mga service ng company na nagpipick up ng bagay, ay yung nagtatanggap ng bagay guys, hindi sila maarte kung kahit anong klaseng lagayan yan, walang, hindi kagaya sa Pinas. So mas kailangan pa, maganda pa sa akin ay yung recycle gagamitin ko nito kasi walang gastos, hindi na ako bibili ng box. Kasi mayroong mabibili naman yung maganda. Kaso diba, mura lang yung mga binibenta ko tapos bibili pa tayo ng ano. So yun ang idea ko para makamura din ako, yung ni-recycle ko yung sarili kong boxes. Mga damburo.
ano ba tawag niyan sa atin, mga karton. Oh. So, kailangan siya tanggalin yung mga pangalan ko dyan nakadikit. Kasi nakalagay yung ating privacy, yung ating address. Kaya, tanggalin mo na bago siya itapon at itali. At ganyan ang ginawa ko ito, ganito. Itatali lang siya guys. Tapos, pagkatapos niyan, ilagay yung ano, yung mga papel or mga ano, gamit nyo sa tissue, yung toilet paper na yung bilog na karton yun, pwede din yung recycle. Lahat po, pag Monday ay recycle day. So, boxes, damit, kung ano-anong meron dyan sa ano nyo, putong, mga mattresses, yung mga ganon guys. Bed cover, ayan yung mga pwede i-recycle na mga bagay ay pwede siya itapon sa Monday. Tapos yung mga books, yung mga hindi lang siya pwede sa mga cabinet, sa mga kung ano-ano malaking bagay ni. Yan lang ang pinipili lang nila. Ayan po. So marami po to siya. Hindi ko to na papakita sa inyo yung una kong ginawa. Ayan. Lalo na pag malamig dito guys, tapos gagawa ka ng ganito, ang sakit sa kamay. Buti na lang hindi masyado busy yung aking tindahan. So hindi ako masyado lagi-lagi nag-o-order ng maramihan dahil nasira yan. Nakikita nyo yung aking freezer. Ayan, nasira na kasi yung isa. Pag uwi ko galing sa Pinas, ay hindi ko alam kung ano ginawa ng anak ko. Ayan, nasira siya at kalawang na yung isa. Kaya sa sunod, pagbalik ko dito uli sa Japan, ay next year, magbibili ako ng bagong freezer para sa aking mga paninda. Yung malaki na na isahan lang, hindi na dalawa. So may nakita akong malaking freezer, pwede na yun, as in malaki. So ilang paninda na din ang mapasok nun. Hindi katulad dito ay maliit siya na pahaba. So konti lang ang malagay. At matagal na po talaga to. 2007 pa po yung isa. Yung isa naman ay dito na sa bahay namin na bago ko nabili. So ganyan lang po siya guys, oh. Tinatali. Tapos ayan. Tapos dito pa dalawa pang natira. Itong mga kahoy, ayan mga panggatong ko yan sa maki stove guys. Sa chimney. Chimney ba tawag nun? Hindi yata, no. Hindi yata tawag nun ng chimney sa yung maki stove. Yung stove na sa loob ng bahay guys. Pangpainit. Yung chimney siguro, ang tinatawag na chimney yung butas ng stove no sa ibabaw ng at bubong, yun siguro, ewan. So wala akong time mag-isip ng mga ganyan guys kasi wala.
Punong-puno yung utak ko sa mga schedule ng aking gawaing bahay at gawain sa mga schedule ng aking anak, sa aking tindahan at sa aking mga clients. So, ganyan ang nasa utak ko, guys. Guys, ayan. So, dito din amin pa kasi to, kaya ayan, may mga damo-damo. Oh, di ba? Dito po itatapon, guys. Dito. Ang malayo siya galing sa aming bahay. Lalakarin mo pa. Oh, di ba? Pag matanda na ako, mahihirapan talaga ako dito, guys. Ayan, dito mo kailangan ilagay. Yan. Naglabas din yung kapitbahay namin. Oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Diyan lang siya ilagay. O, di ba? Ang haba ng lakarin ko. So, hindi ko pa yan nalinisan dyan kasi ang bilis naman kasi tumubo yung lupa, guys. Ay, yung lupa. Yung damo. Hindi pa ako tapos. Ayan, dito. Hindi pa nga tapos. So, meron na namang green. Diba? So, kung manalo ako sa lotto, guys, papasimento ko to lahat. Kaso dito sa Japan, napakamahal. Mayaman lang yung magpapasimento ng <laughs> ganyan, guys. Yung mapera na tao. Kasi ang mahal talaga dito. Hindi katulad sa atin sa Pinas ay mabilis lang. Pag meron kang 50 pesos ay pwede mo na yung isimento. Dito sa Japan, guys, ibang-iba. So, kaya alam nyo dito sa Japan, di ba halos ang mga Japanese ay nag-a-apartment lang, ang nagmamansyon. Kasi pag buong bahay, guys, magastos. Taon-taon may tax malaki, depende sa lugar at sa laki ng bahay mo. O, diba? So, yung tax ng bahay namin, doon sa kabila, sa Aichi-ken, sa Toyota, ay sa Nagoya, 10 ang tax doon per annum, per year. So, dito naman sa amin, ganun din yung tax. Di ba, ang daming tax-tax. Tapos sa Pilipinas na bahay, ako ang nagbabayad ng tax. Dito sa Japan, hindi ako nagbabayad, guys. Kasi yung bahay naman sa Nagoya, nirentahan yun ng ibang tao. Yun yung renta doon ay 10 lapad. Yun yung binabayad din sa tax once a year. Tapos may nagbabantay doon ibang tao eh. Yung kumpanya kumbaga. Di ba? Tingnan nyo, dyan ako naglalakad, guys. Papunta sa pintuan namin, sobrang layo. Pero nakita nyo sa katawan ko, hindi ako lumiliit, hindi lumiliit yung aking tiyan. Wala talaga. Ang paa ko lang ang liliit, guys. <laughs> Tingnan yung paa ko, maliit. Di ba?
Tingin muna tayo sa ating garden. Anong meron? So, meron na naman bungang okra. Marami na naman tayong harvesting. Kaka-harvest lang, ayan. <clears throat> Ang daming bunga. Bulaklak yung ano, ah. Ampalaya guys, oh. Andun pa. Kasabit. 1, 2. Ito lang kaligayahan ko dito guys. Yung aking mga pananim. Nakakatuwa. Ayan pa. 3. So, ang daming bunga din ng ating talong, oh. Sunod-sunod. Yung talong natin. Ayan, oh. Tatlong bunga. Diba? Okay na yung talong natin. Okay guys, papaalam na ako. Bukas uli. Bukas uli. Grabe yung pawis ko. Ang dami kong pawis guys. Alas 7 mahigit na. Maaga akong gumising kasi maaga pipick upin yung basura. Pag nahuli ka, wala na. Once a week siya, pinipick up dito yung mga ganun na damit, mga blanket, recycle. Ano tayo? Nag-jacket ako kasi ang lamig kanina. Malapit nang matapos ang ano. Ayan. So, dito na lang po guys. Thank you for watching. At sa mga hindi pa nakasub, mag-comment lang po sa baba para malalaman ko. Suportahan ko din kayo ni. Yani, bye-bye.